Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa interview na naganap kay Michelle Dee itong mga nakaraang araw. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Michelle Dee tayo ngayon. So magbibigay tayo ng update para naman syempre sa lahat ng mga nawo-worry about Michelle Dee, kung ano nga ba ang magiging ganap ni Michelle Dee sa Miss Universe. Eto, sa interview ni Michelle Dee, sinagot niya to lahat. So, kaya guys, ayan ang pag-uusapan natin ngayon. So, sinabi ni Michelle Dee sa kanyang interview, I'm giving it everything that I have, two hundred percent of myself. Sabi niya, I am dedicating to my crown. Nililigawan ko nga talaga yung panglimang corona. I'm really training every day when my schedule permit. I've been working on different aspects of my com- ano, campaign. Just make sure that when I fly the El Salvador, one hundred percent ready. Oh, di ba? So, ang bongga. So, nandoon talaga na tinatrabaho talaga ni Michelle Dee ang Miss Universe crown. Kumbaga parang ibang atake niya, no? Kasi kung si Catriona, naalala natin noon talaga mula sa susuotin niya, gagamitin niya, detalyado siya. As in, pumunta pa siya ng Cotabato para sa kanyang national costume. And then, ayun din, katulad din ni Michelle Dee, yung training, everything, talagang tinrabaho niya. At plus, syempre, yung advocacy na meron si Catriona Gray. Yun talaga yung malaking uh, tinrabaho niya sa Miss Universe. Nakaka-proud si Michelle Dee kasi yung iba, sinasabi nila, nako si Michelle Dee wala naman yan. Pero kung iisipin mo kung paanong magtrabaho si Michelle Dee bilang isang kandidata ng Miss Universe, talagang ma-amaze ka sa kanya. At masasabi mo sana mag-work talaga ang lahat ng pinagpaguran ni Michelle Dee. So katulad nga sa sinabi niya sa interview niya, two hundred percent Yung ibinibigay niya talagang effort, hindi lang one hundred percent, two hundred percent. So, ibig sabihin talagang hundred uh, percent na nagwo-work siya yung nasa isip niya. Yung term na nililigawan ko nga ang corona, nandoon na pinaghihirapan niya ang lahat ng bagay para mapasagot, <laughs> 'di ba? Ang Miss Universe. At in fairness sa kanya, gusto ko yung term na ginamit niya, nililigawan ko nga, at sana sagutin talaga siya sa Miss Universe. So, ready. Ready yung pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. So, doon sa mga nagsasabi, nako, mukhang parang hanggang top sixteen lang yan. Nako, walang ibubuga yan. May El Tocuyo yan. Guys, magtiwala tayo kay Michelle Dee kasi siguro naman lahat talaga ng aspeto na gagawin ni Michelle Dee. Sinabi niya nga, di ba, sa bawat aspeto ng kailangan niya sa pageant ay tinatrabaho niya. So, ibig sabihin, puspusan talaga yung ginagawa niyang hirap. And I think magpe-pay back to talaga sa kanya in the future. So, naniniwala ako na malaki yung chance natin na makuha yung corona ng Miss Universe kasi hindi lang siya nagtatrabaho kung ano lang yung dapat nating makita. Nagtatrabaho siya mula doon sa behind talaga. Yung, alam mo yon, yung napaka-importante. Katulad ng halimbawa, yung advocacy niya. Kasi kapag sinalang niya na to doon sa Miss Universe, uh, para marinig yung bagong kwento about autism awareness. So, parang feeling ko, bongga to. And then, nandoon din, siguro kailangan niya ng malaking-malaking fundraising para sa kanyang charity. And then, I think, ito ang magiging daan yung Miss Universe. Parang Catriona Gray lang, di ba? So, let's see. Tingnan natin. Sabi niya, I've trained for my pasarela. Ayan, sa mga nagrereklamo, nako yung pasarela niya, baka pumalpak. So, sabi niya, ito na nga, pinag-iigihan niya yung pagtitrain niya sa pasarela. Sabi niya, my makeup, hair, styling. So, ibig sabihin, hindi lang sa iisang styling ang makikita natin sa kanya. So, pati yung makeup niya. Ako, to be honest, concern ko rin to. Kasi sabi ko nga, kapag kasi nag-makeup si Michelle Dee, dapat talaga yung full makeup. Kasi pag nag-full makeup siya, gumaganda siya. But, meron kasi siyang team. So, dapat matuto talaga siyang mag-makeup mag-isa. So, yon. So, ginagawa niya naman. Hair styling, when you fly, wala kang help doon. O, alam niya na yon, aware siya doon. So, kailangan talaga marunong siya. Marunong siya mag-ayos ng buhok niya, marunong siya mag-ayos ng makeup ng sarili niya. At, ayun nga, so, ginagawa niya ngayon yun. Nagtitrain siya at maganda yun kasi naman, para alam mo kung ano yung ipapakita mo doon, di ba? Si Catriona nga, sabi niya ayaw daw niyang ipapagalaw talaga yung buhok niya, ayaw ipapagalaw yung makeup niya, siya lang ang gumagawa nun. At, Maganda to sa hakbang ni Michelle Dee. And then doon naman sa nagsasabi na ko yung pasarela ni Michelle Dee. Ayan, sinabi niya, I've trained for my pasarela. So, ibig sabihin, makikipagsabayan talaga siya ng kabugan dahil nag-train siya. So, wala tayong dapat ika-worry sa kanyang pasarela. And then, tingnan natin kung ano yung i-show up niya sa entablado. Hair styling. So, ayun yung abangan natin kung makakikitaan ba natin siya ng iba't ibang klase ng styling. And then, of course, makeup. Kung paano kakabog ang makeup niya. Kasi minsan nakikita lang natin sobrang light. Pero minsan may nakikita akong makeup niya na sobrang gandang-ganda ako. Kasi talagang sabi ko, pag na-makeup si Michelle Dee, gumaganda. Mm. Abangan natin yan. Wala kang glam team doon. Totoo naman, wala kasi silang glam team doon. Sila na talaga yung kikilos para sa sarili nila. Sila na rin yung magdadamit sa sarili nila. Kahit si Samantha Bern, uh, Panlilio Bernardo, sinabi nila sa akin, naku Mama Sam, five hours ko ginagawa yung makeup ko. Nako Mama Sam, ako lang ang nagdamit neto. Kaya medyo nahirapan ako. At makikita mo talaga pasa-pasa sila. So sabi ko nga, hindi ganun kadali talaga yung lumaban sa beauty pageant. And I'm glad na, kasi ito din yung concern ko. Sabi ko sana lang talaga ha, mapag-aralan niya lahat ng gagawin niya sa sarili niya. So, so all that kailangan plakado. So, ibig sabihin, alam niya na kailangan plakado talaga yung bawat galaw, bawat ayos niya. So, ibig sabihin, alam niya ang gagawin niya. Mm, so, bongga. So, gusto ko yon. And then, Mark Baumgartner, it's my final gown designer. So, ibig sabihin, dalawa ang magiging gown niya. Isa sa uh, final at isa sa preliminary competition. So, sana lang talaga kabog yung ano. Ako para sa akin si Mark, okay to kasi gamay niya si, ano, si Michelle Dee. At alam niya kung paano dadamitan si Michelle Dee. And then, uh, nanalo si Michelle Dee ng twice ng Best in Long Gown dito sa Best in Gown dito sa Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin, alam nila kung paano mananalo ng gown doon sa Miss Universe. So, I'm so excited. Gusto ko makita kung anong klaseng gown yung itatahi kay Michelle Dee. Sabi niya, I trust his full creative freedom. Mm. So, ibig sabihin, hinayaan niya na lang gumawa si Mark para sa kanya at kung ano yung idea ni Mark. Parang susuotin na lang ni Michelle Dee. Wow, ang bongga. So, kung ganito siya katiwala, kaya niya tong dalhin sa entablado kahit anong gawa ni Mark, di ba? So, kasi di ba dapat parang ah, si Catriona kasi siya yung nag-sketch, tapos may idea siya, tapos ibibigay niya sa designer. So, eto naman, yung designer na yung gagawa para kay Michelle Dee. Kung ano yung makikreate niya at kung ano yung idea maiisip niya ni Mark, okay doon si Michelle Dee.
So sana magaling talaga si Mark mag-create ng gown. And then for sure naman, uh, mahilig siya sa Miss Universe. <laughs> So alam niya yung mga kabugan sa Miss Universe. So tiwala ako dyan. And then I trust full creative freedom, di ba? So pag sinabi mo kasi ikaw na yung magtitiwala ng freedom kung paano niya gagawin to, uh, malaki yung tiwala niya na alam niyang bobonggahan to ni Mark at eleg- elegant. Kasi minsan elegante talaga gumawa si Mark. Nakita naman natin yung dalawang gown ni Michelle Dee. Talagang bongga. Sabi niya, he knows what I want to achieve. Mm. And we share that same vision. Bongga, nangingilabot ako. And then, it's a very exciting and I truly believe that gown will become iconic afterward. Wow! Oh my God! So, kung ganito yung kadeterminasyon ni Michelle Dee, guys, sa lahat ng ginagawa niya mula sa pasarela, makeup, hairstyle, everything. So, ibig sabihin si Michelle Dee, she's ready talaga makipagpukpukan sa entablado ng Miss Universe. Kumbaga, parang neck to neck. <laughs> 'Di ba? So, pukpukan tayo, kabugan tayo. So, parang feeling ko bibigay lahat ni Michelle Dee talaga yung buong effort niya. My God, sana ipanalangin natin na talagang mag-work at ipanalangin natin na lahat ng pinaghirapan nila ay mag ano, ningning sa entablado ng Miss Universe. Sabi nga ni Michelle Dee, sasan-ayon daw sa kanya ang bituin sa langit pagdating ng November eighteen. Cross my finger na sana yes. Diba? So, yon. So, kaya ako kampante kay Michelle Dee. Ayun yung sinasabi ko na kampante ako kay Michelle Dee. Doon naman sa sinabi ko, thirty percent ibibigay ko kay Michelle Dee, seventy percent na sa mga kalaban niya. Kasi si Michelle Dee, yung alam mo yun, nakakapuwing. Sana naiintindihan nyo yung term na nakakapuwing. Maliit lang pero nakakapuwing. Kasi yung mga seventy percent nila, kayang lamunin niya ni Michelle Dee pag napuwing na yung mga kalaban niya. So, doon ako kakumpiyansa kay Michelle Dee sa galawan niya dito sa Miss Universe. At naniniwala talaga ako na grabe ang paghahanda ni Michelle Dee. At kahit ako mismo, hindi ako bibitaw kay Michelle Dee dahil I trust her hundred percent. Nung lumalaban pa lang siya sa Miss Universe Philippines, uh, nung first time, nanghinayang ako kasi bakit hindi siya ang nanalo, na parang feeling ko siya dapat. Pero kasi sabi ko nga, maybe time will come. At natuwa naman ako kasi nagbalik si Michelle Dee. Kasi sabi ko nga, ay nako, sayang naman, first runner-up. But yung nagbalik siya, nandoon pa rin yung takot ko, pero kumpiyansa ako na siya mananalo. Takot ko na baka mapunta sa iba. Pero kumpiyansa naman ako na siya yung mananalo. <laughs> Alam mo yon, yung nandoon na kasi syempre hindi mo alam. So ngayon, dito naman sa Miss Universe, Kahit anong mangyari, matalo manalo, lalaban si Michelle Dee. Naniniwala akong kaya ni Michelle Dee ang Miss Universe dahil may experience na siya. Uh, nakapagbigay nga siya ng tip kay Pauline Amelinckx, di ba? So, ibig sabihin, kaya niya ang Miss Universe. And ando doon nakita natin kung gaano katotoo yung kanyang ginagawa, gaano ka-dedicated yung ginagawa niya. I think she give all. Parang feeling ko, kaya niyang mapasagot ang Miss Universe crown. O, di ba? So, hindi imposible, guys. Malaki yung chance ni Michelle Dee na manalo ng Miss Universe ngayong taon na to. Kaya sa mga hindi nagtitiwala kay Michelle Dee, sana naman pagkatiwalaan ninyo si Michelle Dee. Yung iba nababasa ko sabi gano'n, ay ganyan din naman yung sinabi ninyo kay Celeste Cortesi. Pero guys, kung iisipin mo, iba ang preparasyon ni Celeste Cortesi, iba ang prepara- preparasyon ni Michelle Dee. And then si Celeste Cortesi, sinuportahan natin siya because she is a Miss Philippines. And then, of course, kailangan nating maniwala sa kanya. Kailangan nating ibigay yung tiwala, suporta, na kahit minsan parang nagdadalawang isip ka na. Pero kasi for the Filipino, di ba, na sumusuporta sa kanya, so ibigay natin yon one hundred percent. So ngayon, nandirito uli si Michelle Dee, makikipagsapalaran sa competition ng Miss Universe. Sana naman po, ibigay din ninyo yung tiwala ninyo kay Michelle Dee. Sana ibigay ninyo yung suporta na kailangan niya. Kasi syempre at the end of the story, Philippines pa rin naman yung dala-dala niya sa entablado ng Miss Universe. And then ngayon, hindi natin alam kung ano ba yung mga idea, kung ano ba yung kinikreate nila. Wala pa tayo doon. Hindi pa natin alam kung ano ba yung bongga ba to, pasabog ba to. But we have to trust her. We have to believe her. We have to support her and pray for her. Kasi at the end of the story, kung ano man yung makita natin sa entablado, at least, di ba, nalaman natin na ibinigay niya yung one hundred percent niya. Matalo manalo, nandoon tayo na sumuporta sa kanya. So ngayon, ang sasabihin ko dito is naniniwala ako kay Michelle Dee at nakikita ko na kaya ni Michelle Dee makipagpukpukan sa Miss Universe. Ngayon, masasabi ko dahil narinig ko yung interview niya na ano ko, I trust her. So naniniwala ako na kaya natin mauwi ang ikalimang korona ng Miss Universe. So wala na akong ahanapin pa na, ay nako si ganito. Siyempre lahat naman ng kandidata sa Miss Universe, nagpi-prepared sila kasi they wanted to win. Kaya lang, palakasan na lang talaga at patibayan na lang. And then I think Michelle Dee, sa mga nagdaan na batikos kay Michelle Dee or nagdaan na problema na itong mga nakaraan, I think matibay ang isang Michelle Dee. Hindi siya nagigiba at unbothered queen, o, di ba? So, yon. So, let's see. Support lang tayo, guys. And then, malalaman natin yan sa Miss Universe kung anong paghahanda ang ginawa ni Michelle Dee. At yung lahat na sinasabi niya, makikita natin yan. Kung prepared ba talaga, matibay ba talaga, malakas ba talaga yung pambato natin, malalaman natin yan very soon. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga tinatalakay natin? Tingin ba ninyo, kakabog nga ba ng bonggang-bongga talaga ang pambato natin after ninyo marinig ang sinabi niya? So, please comment below at malaman ko naman kung ano ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!
One, two, three, come on! Come on, come on.